So, kunting akyat ulit ang gagawin namin para marating namin yung Silva Hot Spring. Ah, meron siyang entrance na ten pesos per head. Tapos twenty pesos sa parking. Tapos dun sa pinaka hot spring, one hundred pesos per head daw. So, let's check it out!
Among gwapa nga Disney princess nga na slide. <laughs> May gani kay gwapa ka.
Lagi, uy, okay rin ibabangasan ang Ayan. Pababa na tayo. Na-slide ako kanina pero syempre hindi nakunan ng video kasi ako may hawak ng camera. So ito na, papasok na tayo. Pasok na tayo sa... Nagbayad na po yung mga kasama niyo?
Hindi pa po, babalik daw po.
Ah, babalik. Mm-hmm. Sige, balik lang kami ha. Magkano pala per head? So, confirm po one hundred per head mga sis ang entrance. So, hindi pa kami nakapagbayad. Babalik na lang kami para magbayad sa entrance. So, ganito po yung setup dito sa loob. Mga kubo-kubo pala siya. Hi! So, may bumati sa atin. Napaka-friendship. So, ganito po ang itsura sa loob. Mga nakakubo-kubo siya. And makikita nyo yung hot spring. And saan tayo?
Okay na yung sa inyo. Pag isa isa, isang libo.
Isang libo isang haba. Ito, five hundred. Okay na yun. Mm. So, wait lang. Sino magbabayad? Hmm. So, ito na po siya. Ito po yung cottage na nakuha namin.
Ano, pagpaparikitan.
Malaki siya. five hundred pesos yung cottage namin.
Pagpaparikitan. Pag-ihawan.
Tapos, ayun lang yung hot spring, yung liguan.
Pang ano mo?
So, nandito na kami and busy sila lahat mga kainday sa, syempre lunchtime na. Eh, syempre ang uh, inyong Disney princess ay nagpapahinga kasi ang sakit nung balakang ko doon, na slide ako.
Merienda tayo.
So, habang inaantay yung uh, food ay relax-relax muna and later, magsiswimming tayo mga sis.
Para hindi magkulang yung sauce.
See you later!
Para sa tingin ko mabibitin.
Ayan, syempre pauwi na kami mga ses, kaya tulong-tulong sa pagligpit. Ayan, syempre clean as you go tayo. Everybody's busy, kailangan walang maiwang kalat. Kaya clean as you go tayo mga sis. We have to love our nature para yung mga kasunod na gagamit ay malinis silang madatnan. So we really enjoy our excitement, uh, exciting ano. So yung mga basa namin nililigpit ng aking gwapong asawa. So ayan na po. So update later pag nasa taas na kami.
So, ayan. Naka paakyat na kami ulit. And we're going home. So, di ko alam kung kasama namin itong mga motor. Parang hindi. Parang kamukha kasi. So, akyat kami. So, nakakahingal paakyat. Pero,
Sige, kaya.
kailangan po siya maglakad talaga. Kasi, bawal ang sasakyan dito sa baba. So, from there, akyat na para pabalik. At dyan ka po kami galing. So, ayan po yung pinanggalingan namin. And, ayun pa, malayo-layo pa.